So in today's video guys, katatapos lang natin mag-pull out ng video, okay? So ayan, medyo madungis pa tayo ngayon. But then, mag-unbox tayo ng isang item na binili natin sa kay Sir Junel. Ayan, Sir Lenodge. So flash natin sa screen yung Facebook account niya. Then, sa round mismo to guys ha. So, ang halaga nito is 2,000. Kevler URX-2, unbox natin, tingnan natin yung laman, and then gagawin natin, i-range test natin. So galing sa video, okay, papasok na sa loob ng unit yung receiver, and then lalayo ako hanggang sa kaya ng nito, ng mic na mag-transmit sa receiver ng transmitter. So yon, testingin natin, unbox natin, tingnan natin yung quality at the same time kung masasabi ko bang pang renta o pang personal use lang. So with that, intro muna tayo. So guys, eto na yung Kevler URX-2. Nandito tayo sa labasan, so hindi natin maiwasan na kapag may dumaan na sasakyan, maririnig yun talaga. So guys, ito hindi to kasama. Aftermarket ko na to binili. Yan. At ito. Itong PL to 3.5mm jack, aftermarket na rin yan. So ito, ginamit ko kasi ito sa V8. So sasaksak mo sa V8, tapos ito dito yung PL to PL. Mamaya pakita ko sa inyo. So ito yung talagang laman. So we have here two microphone. Buksan natin. Yan, ito yung isa. Yan. And ang second one. Buksan natin. Para makita nyo yung laman talaga. Yan. Well, kaya ako nagustuhan din to kasi ito yung ulo. Standard yung design ng ulo. Madaling makahanap ng ulo nito kapag ka napungkaw. Yung baga nadunggol, nakupi. At least madaling makahanap. And it runs with dalawang pirasong double A battery. So ito. So each isang pirasong mic, dalawang battery ang kailangan i-operate, 3 volts. So we have here the receiver, ayan, URX-2. So may power button, tapos meron siyang volume control, ayan. And then sa likod niya, ayan, yung PL to PL na plug, yan. Tapos, eto, pagka gusto niyo i-control ng individual, pwede yan. Gawin niyo ng female na XLR, and then kabilaan, tapos PL plug naman. Tapos, pwede mo siyang gamitan ng 5 volts na adapter. So, meron siyang 5 volts adapter, pero kung may charger ka, pwede naman, or power bank. Palagyan sa power bank, guys. Ayan. So, we have here 5 volts. Yan.
5 volts, 500 amp nga lang eh. 1 amp pwede yan. 5 volts, 1 amp na charger. Pwede. Yan. So, i-attach natin to sa videoke. Kakabit natin sa videoke ito. Tapos, iti-testing natin yung quality ng tunog. Well, narinig ko na to, quality ng tunog guys. Pero syempre, para sa inyo, i-attach uli natin. Na galing ito sa rentahan. Nilatag na natin kanina. So, ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo yung PL to PL. PL sa likod. Yun, dito oh. Dito sa likod. Ganyan. Saksak na natin. Yan. Tapos, ito papunta sa ampli. Okay? Or papunta sa player. Yan. Tapos dito, i-adjust mo yung mic. So, ito yung ating microphone. Nilagyan ko na ng ating battery. Ayan. So, ito yung default battery niya. Pwede nyo gamitan ng rechargeable or pwede nyo gamitan ng energizer. So, ayan. May frequency. Ayan o. 16 selectable channel. So, andito yung pindutan sa ilalim. Ayan o. Hindi ba kita eh. So, ayan. Yan. Yan yung pindutan para magbago yung frequency. Pindutin ko ah. Yan. Pwede mo iba-ibahin yung frequency. Ganun, same din sa kabila. Ganun din yan. Kung ano yung itsura nito. And then, salpak na natin sa videoke guys para marinig nyo na yung tunog niya kung ano yung quality. Tsaka yung gaano kalayo, yung kaya niyang iba to. Kung gaano kalayo ang range test niya. So guys, ayan, nakasaksak na. PL to PL sa likod. So ayan, nakasaksak na siya and supply lang. Other than that, wala na. Yan. Pwede rin naman female na XLR papunta sa PL na. Yan, female XLR papunta sa PL, ha? Para makontrol nyo individually. Kumbaga, dalawang saksakan ang gagamitin nyo. Well, ito, bali pag PL, kung ano yung adjust nyo sa isa, siya rin, kung ano yung ilalabas na volume ng isa, yun din sa echo. Kung gusto nyo yung isa walang echo, yung isa meron, gagamit ka nito, tag-isa. Yun. So, saksak na natin, testing na natin, ha? So, yun guys, kung malayo ka naman sa lugar ng Raon, well, gusto nyo mo umorder ng ganito online, lagay na lang tayo ng link sa description box na pwede nyong i-click at pwede nyong puntahan para maka-order kayo ng legit na ganito. So, yun. Lagay natin sa description box, sa pinned comment, yung link nito para kung gusto nyong umorder at malayo kayo sa Raon, makaka-order kayo. So guys, ito na, nasa loob na ng videoke yung ating receiver and ito yung transmitter ng dalawang mic. So, ang gagawin natin, range test tayo. Kung gaano kalayo ang kayang i-perform nitong dalawang mic na ito. Punta ako dun, malayo. Maririnig nyo naman kasi yung layo ng yung videoke, ito lang oh, katabi lang ng mismong cellphone. So tara, testingin na natin ha.
Sound check, sound, sound check. One, test mic test, hello, check one.
Sound check, hey. Sound test, hello, check, sound. Sound check, test, hello, check, sound. Sound check, hey. Sound. Sound check, test, hello, check, sound. Sound, hey, one. Sound check, hey. Sound. Sound check, hey, one. Test, hello, check, sound. Sound check, hey, one. Test, hello, layo. Sound check, hey, 1, 2, check, sound. Sound check, hey, hey, 1. Test, hello, check, check, sound, sound, hey, hey, 1. Sound, check, sound, sound. Sige pa, tayo. Sound check, hey, 1. Sound, sound check, sound, sound, sound check, hey, sound. Isang kanto na yung layo. <laughs>
Grabe.
Sound check, hey.
So yun guys, halos umabot na tayo ng dun sa kabilang kanto. Nakikita yung kotse na kulay orange, lagpas pa ako dun. So yun, umabot ako dun sa ganong kalayo na nare-receive niya pa rin. May dumadaan pa dun sa sasakyan, matino pa rin yung bitaw niya. Well, ginamit to kahapon ng 12 o'clock hanggang 8 o'clock, energizer na battery yung ginamit. Kinabukasan ngayon pag pull out natin, bali may laman pa raw yung battery. So battery efficient. Well, satisfied yung umarkila, good performance daw. So yon, by next vlog natin ang gagawin ko, ite-test natin. Abangan nyo na lang, mic test natin to ha. So kung mahilig ka sa how to, tutorial, unboxing, cellphone application, wifi, videoke, e-bike, and all about technology kaibigan, baka naman, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So with that, maraming maraming salamat po and peace out.